Yan. Yan ang butas. Patak dito. Ayan, malinis oh.
Yan.
Diyan pumapatak oh. Yan, ito, sa pwestong to, diyan pumapatak ang tubig.
Yan, yan, yan.
Yan. Galing dito.
Galing dyan.
Tapos meron pa doon. Ayun. Ayun oh. Ayun oh. Sa labas naman ng bahay ang patak niya. Yung labas, yung kesame sa labas. Okay lang yun kasi gypsum board yun. Ah, yun. Hardiflex, matibay yun. Ito gypsum board kaya madaling magmantsa.
Flashlightan mo nga ulit. Saan yan?
Ito.
Hindi, yung isa.
Ito. Okay. Bulok na siya. May insulation, yung silver.
Oo.
Bago yung ano na. May tigula pa.
Grabe.
Yan ang sinasabi ko, yung pwestong yan.
Pawis na pawis ay. Oo.
Problema, hindi ko na mapakita. Kailangan ko magsalamin.
Ha?
Ano to?
Grabe. Hirap. Mahirap maghanap buhay. <laughs>
Ano ito? Yan, butas dito yung bato ko nangangalay. Kaya mayroon nito para maipapahinga ko. Yan.
Ah, yung basahan mo.
Ang lambot nito, butas na yun. Pag ginano ko daliri ko, ayan, oh, nabutas na.
Diyan nga ang gagaling yan. Bakit nabasa yung ano na yan? Bakit nabulok na yan? Diyan ang gagaling yan. Ayan oh.
Kita mo ba?
Oo, oo.
Ayan, butas na. Oh.
Yan oh. Kitang-kita.
Wala akong magawa eh.
Oo.
Oh. Puputulin ko lang to. Hindi ko makita eh. Ah, parang hirap.
Para kong natatae.
<laughs>
Pag ganito ang porma ng upo.
Kala ko tatay ka. Pwede naman dyan. Dapat na nabalik yan.
Ah. Ang hirap maghanap buhay, guys.
<laughs> Naka-video ba?
Oo.
Hi guys!
<laughs>
Kamusta kayo dyan sa Pilipinas? <laughs> Ayos lang dito sa Saudi. Ah, mainit nga lang.
Oo. Grabe, oh.
Yan guys, ha, nire-remedyohan lang namin. Pero sa tansya ko dito, ibabase ko lang sa aking experience.
<laughs>
Matagal na dito ang isang taon, tutulo ulit ito. <laughs> Dahil pagkatapos ng isang damakmak na ulanan itong ngayong tag-ulan, mag-iiwan niya ng panibagong acid dyan. Bubulukin niya mga yerong yan. Dahil nag-umpisa ng mabulok.
Huh, grabe.
Tayo bumase sa mga mantsa eh.
Hmm?
Dito tayo bumase sa mga mantsa dito.
Oo, kasi malalaman mo naman yan kung saan <laughs> galing eh. May lamat eh. Whew. Grabe ang init pala dito talaga. Para ka nasa pugon.
Walang oxygen, ano?
Oo. Oh, kadilim.
Tatambakan ko na to guys.
<laughs>
Para sa next year na uli ang akyat namin dito. <laughs>
<laughs> Grabe ang init. Ano na pati? Tanghali na. Alas 8, ano na eh.
Oh, may araw na kasi. Ayan. Okay na to guys.
Nung
Pero patutuyuin muna natin ng konti. Mamaya babalikan natin.
<laughs>
Yeah.
ah.
Mahirap naman kasi puwersahin eh.
Mm. Ganyan kahirap mag ano sa bubong. Magkumpuni. Lalo na pag may tagas. Ayan, hello, sobrang init. Parang nasa pugon tayo, guys.
Okay. Patutuyuin muna natin to bago babalik tayo. Doon naman tayo sa may CR ni boss.
Oo. Yes. Okay, tayo nyo nga, guys.
Ah, ito pa pala. Meron pa.
Parang nasa yungib tayo.
Nasa ilalim tayo ng lupa. <laughs> Siguro nasa mga 100 feet o 100 meters ang ating kinalalagyan kasi wala na oxygen.
<laughs>
<laughs> Sana guys, mag-trending tong ginawa namin. Ano ko? <laughs>
Grabe.
Operation Tapal Butas.
Hindi ako makalapit dyan eh. Nangangawit ako eh.
Okay.
Gusto ko sana tutukan yung pinanggagalingan ng tubig na yan eh. Bulok na talaga oh. Malalaman mo talaga na dyan yan nag ano, umaanggi. Siguro, 'di ba pag malakas ang ulan, diyan siya umaano,
Oo.
tumatalsik. Kasi para, 'di ba, yan yung mga dugtungan yan, 'di ba?
Oh, dugtungan. Ito na yung dulo.
Dugtungan ng yero yan eh.
Diyan nagtatakbo at nagtatagpo. Yan ang pinaka-terminal ng tubig.
Mm.
Diyan sila nagsasama-sama. Siyempre, yung iba may overflow. Pag malakas talaga ang dadalungan ng tubig, Yung hindi maiwasan ay may tumatapon dito.
Oo.
Kaya binulok niya.
Hindi maiwasan na diyan mapunta kasi baka barado na rin pati ang ano.
Oo, nalalagyan kasi ito ng alikabok eh.
Oo.
Siyempre pagka buhos ng ulan, lahat ng alikabok yan, eh ano pa yan, yung tigula, buhangin yung nadudurog no, naiipon dyan.
Mm.
So pag naipon, yung acid nandyan lang, kaya mabubulok ang yero.
Mm.
Okay guys, I hope naremedyohan natin.
So anong tingin mo?
Parang ayaw ko nang tingnan eh. <laughs>
Di ibig sabihin, di ba tawag nito?
Na naman.
Hindi ba useless diyan na ginanyan lang natin?
What? Wala tayong ibang remedyo kundi yan eh.
Oo, kung kumbaga kung talagang gusto mong maayos 'yan, papalitan mo ng buo 'yan.
Palit ito.
Oo.
Stringer. Pero hindi yan ganun kadali kasi ang alam ko dito sa Tigola, pag kinalas mo yan, nakalak yan ng mga simento sa dulo-dulo.
Oo.
Ibig sabihin, malaking trabaho yan.
Oo.
Lalaanan talaga ni boss yan, yung mga manggagawa ng Tigola.
Oo.
Pababakbak yan, tapos papapalitan tong gutter na to.
Mm.
Pero kung titingnan mo lahat, kung 30 years na tong bahay na to, hindi pa bulok ang yero.
Grabe, ang ganda nga ng ano ng yero na 'yan, oh.
Oh, wala pang kalawang, oh, walang mga tagas. Kaya dito lang nagsimula kasi dito dumadaan yung tubig.
Oo. Isipin mo ilang years na 'yan?
So, oh, more than 10.
Magte 30 years na.
Kasi bago kami magkakilala ni boss, 10 years na itong bahay na to.
Mm.
Nung magkakilala kami, 20 years ago na mahigit. Oh, kaya ang tansya ko, nasa 30 years na itong bahay na to.
Grabe.
Ito naman, ang kabila.
Oo.
Eh, ang ating piniprevent dito, yung darating na tag-ulan, kung hindi natin ito tatapalan ngayon, masyadong bubulokin niya lahat yan. Pati itong kesame, sisirain niya.
Mm.
Kaya ito muna yung ating pinakamabilis na action. <laughs> Pero kung tutuusin, so, kumbaga sa sakit, hindi pinaremedyohan yung dahilan.
Ha.
Ang ginawa lang, pansamantala, maalis lang yung kirot. Pero yung pinagmumulan ng kirot, <laughs> hindi inalis, eh nandun pa rin yun.
<laughs> So, pansamantagal lang 'yan, guys.
Ganun ang nangyari. Lalagyan ko na rin ito kahit wala pang butas. Ba't kaya nagkaganito to? Ayaw mag-automatic.
Kaya hindi basta-basta madaling gumagawa ng mga ganitong magre-repair ng ganitong ano. Kaya dyan sa mga ano, mag-aral kayong mabuti.
Yan. Pero yan ay trabaho talaga ng ano eh, gumagawa ng bahay eh.
Oo.
Pag walang gumawa ng bahay o gumawa ng mga ganyang mga sira, paano na lang pala?
Kaya pala ayaw nang gumana, natanggal na pala to. Nasira na.
So kailangan din pala natin ng ganitong mga karpintero. Pero sabi nga nila, ang karpintero gumagawa ng bahay. Pero ang karpintero walang bahay.
Walang bahay. Ayos.
<laughs> Walang sariling bahay. <laughs>
Tama.
Ano lang yung kasabihan lang yung guys.
Okay.
<laughs> Kasi yung papa ko, karpintero din yun, pero may bahay siya eh. May sarili siyang bahay. <laughs>
Tama, tama.
Yan yung kasabihan dati. Yung karpintero daw eh gumagawa ng bahay pero walang sariling bahay.
Hanggang ngayon, kasabihan pa rin.
Kasabihan pa rin yon.
Yung tornilyo.
Ha?
Natanggal yung tornilyo.
Uy.
Ayaw tuloy bumalik.
Di paano yan?
Hindi, may remedyo tayo dyan. Meron tayo rivet dyan.
Hindi ko na. Grabe yung pwesto na yan, oh. Nakakapangawit yan, guys.
Sakit na nga yung mga braso ko, tsaka yung...
Dalawang tubo lang ang pinaghihigaan niya. <laughs> Maliliit na tubo. Tapos mainit pa. Lagyan kaya natin ng aircon to. <laughs>
Ang masakit nun, wala pa akong SS. <laughs>
Ayan. <laughs>
Walang benefit.
Na, walang benepisyo.
Okay. Doon muna tayo sa kabila. Patutuyuin lang to. Uulitan ko ng isa pa para makapal-kapal. Tumagal man lang ng isang taon mahigit. Malaking bagay na.
Ingat lang ha, Kuya Mel.
Pinukulikot na yung aking liig.
Oo, yan ang mahirap.
Kaya mo na, i-relax ko lang.
Pahinga muna.
Hindi makagalaw.
Pahinga muna.
Mahirap dito yung sobrang init. Abutin ka ng heat stroke eh. Nakahiga ka rito, hindi ka na maibababa.
<laughs> Ang hirap niyan.
Kaya sabi ni Ruth, ingat ka dun ha.
Oo.
Hindi ako iiwanan ni Jehovah.
Okay, sige, sige, sige. Salamat sa inyong panonood guys, ano. Kaya ito yung ano, napakahirap talaga maghanap buhay. Baka mahawakan mo yung ano, ha, kuryente ha. Nasa kamay mo. Yan oh. Yung mga wire dyan. Ay, Kuya Mel. Okay. Okay, bye-bye.